Hello guys, it's Weng again. Kumusta po? Ngayon ay magluluto muna tayo ngayon, guys. Share ko lang ito. No, ayan, nahuli tayo pero okay lang. So ito guys, yung ating bilo-bilo or binignit ito sa amin kung tawag sa Bisaya. So for today's video guys, ayan pong mga kailangan natin. Gagawa tayo ngayon, magluto pala tayo ng binignit. O sa ibang tawag nito guys ay parang bilo-bilo. So tapioca, yung kamote natin, gabi, saging, malagkit powder. So ganun lang po ang ingredients natin. Siyempre balatan natin. Pagkatapos guys, i-slice natin ang lahat ng mga ingredients. Simplihan lang ito pero sobrang sarap nitong pagkain nito. Ay, grabe talaga guys. Nagki-craving talaga ako itong mga kaweng. So una guys, iluto natin yung ating mga kamote, gabi. Ayan, tapos ano pa, yung mga matitigas muna unahin natin pagluto, no? And then lagyan natin ito ng tubig, no? Tapos iluto natin hanggang sa medyo maluto-luto. Habang nagkasalang yung ating kamote, saging, habang niluluto natin, magagawa tayo ng bilo-bilo or pa yung malagkit powder na ating bibilog-bilog natin yan. Ayan, so parang gagawa lang tayo ng pinakado. Tapos ibilog mo lang ganun. Ayan. So, siyempre, very common naman talaga itong pagkain na ito, guys. Pero i-share ko pa rin siya, guys. Baka, ano naman. So, simplihan lang ito. Wala masyadong ano, guys. Yan, ano, guys, nabilog na natin yung ating malagkit. Ayan. Wala masyadong ingredients, guys. Hindi ko na nilagyan ng balanghoy, kamote, gabi lang po, at saka yung saging. So, ayan, guys. Ayan, tingnan natin. Ayan, kumukulo na. Medyo luto-luto na yung ating gabi, kamote. Okay, so maglagay tayo ng yung pangalawang gata. Tapos yung ating saging para maluto na din yung ating saging na hinog na saba. Ganun. And then lutuin lang natin. Pagkatapos ay pag naluto na, maglagay tayo ng malagkit powder para medyo malapot-lapot siya konti, di ba? Ganun. Ayun, haluin lang natin guys. And then ilagay natin yung langka, yung pinaka ano bango, no, nagpapabango ng ating binignit o bilo-bilo. Yun. So ilagay natin yung ating malagkit na binilog-bilog or bilo-bilo, ganun. So puti lang guys yung aking ginawa, no. Hindi na ako naglagay ng kulay kasi para hindi ano, para okay lang tingnan. So ayan. Ihalo-halo na natin guys, medyo nagchat-chat pa talaga. So pagkatapos ito guys, magtimplahan na natin, maglagay tayo ng asukal brown ang gamit natin. Yung mga tama-tama lang yung tamis. Depende na sa inyo, naglagay din ako ng konting asin para mabalance yung tamis, di ba? Then haluin hanggang sa maluto lahat guys, ma-incorporated lahat. Ngayon ay lagay tayo ng yung permerong gata. Ganun. Ay naku, ang sarap nito guys, talagang ano. So ngayon maglagay tayo ng evaporated milk. O di ba? Bongga sosyal yung ating binignit or bilo-bilo. So lastly guys, i-add natin yung ating pinakasago kasi ito yung ating sago guys. Luto na po ito mga kaweng, no? So ayan. So pansin nyo guys, hindi na ako naglagay ng landang or ano, diba? So ito ay simplihan lang talaga itong dito. Wala masyadong ingredients guys, no? Ayan. So ayan na guys, luto na yung ating binignit or bilo-bilo, no? Yan, simplihan lang to, hindi na ako naglagay-lagay ng mga kung ano pang ilalagay natin na Ano kasi bilo-bilo naman ito guys, no? Pero binignit ang tawag nito. Kaya ibahan lang sa bilo-bilo kasi guys, wala siyang landang. Sa binignit kasi mayroon siyang landang. So yun, yung nagbibigay kulay ba yung violet or brown. So ito ay walang landang. So ayan guys, kain na tayo. Salamat sa panonood ng ating simplihang bilo-bilo. Pero masarap ay grabe.